Lagyan na natin tong lining. Alternate lang yan. Yan o, lining, saka lining muna tapos pressure plate. Magandang araw mga ka-D I Y. Welcome back sa aking channel, Ariel Vlog All D I Y. For today's video mga ka-D I Y ay tuturuan ko kayo o i-share ko sa inyo kung paano magpalit ng lining, clutch lining ng Suzuki X four. Ganito siya. Sa mga hindi nakakaalam, uh, itong Suzuki X four is two stroke. Ito yung dituti, nilalagyan ng tuti. two stroke siya, Suzuki X four. Ganito naman yung lining na papalitan natin dito sa makina ng Suzuki X four. I-share ko dito mga ka-D I Y sa video nito kung paano yung tamang paglagay ng clutch lining saka yung uh, pressure plate ng lining ng Suzuki X four. Share ko dito mga ka-D I Y, pero yung hindi pa nakaka-subscribe sa aking channel, please paki-subscribe at paki-pindutin na rin yung bell button dyan sa baba para maging updated kayo sa mga bago at susunod ko pa na i-upload na video. Start na tayo mga ka-D I Y. Let's go! Ka-D I Y, uh, hindi ko na natanggal na natin itong ano, itong pinaka right cover nito dito sa cover ng engine cover dito sa right sa lining. Kung mapapansin nyo, meron siyang mga parang pinutol-putol na bakal na maliit. Yan yung kakalasin ninyo. Yan yung kailangan ng special tools, D I Y special tools. Yan. Yung isa nakalas ko na yan. Ang kailangan nyo gamitin para masungkit ninyo, para matanggal ninyo ito. Pangit kasi yan kung gagamitan nyo ng long nose, hindi siya ano, mas maganda ganito. Ito yung ginagamit ko dyan. Gawa ito sa ano, D I Y ko lang to. Ito yung rayos ng mountain bike, yung stainless. Yung may, kung may mga sira na kayong bike dyan, kuha nyo yung rayos o kaya yung uh, tadyang ng payong, yung pinaka ano niya, yung pinakabakal. Yan, ang ginamit ko rayos ng bike, yung stainless. Kikiluhin nyo yung dulo para pangsungkit dito sa spring, para mahugot nyo yung pinakalak niya. Tapos lagyan nyo ng ganito para may hawakan kayo pang ganyan, panghila. Share ko sa inyo kung paano, paano siya gamitin yan. Susungkitin nyo lang yung pinaka ano yan, yung lock nung yan. Pag nasungkit nyo na yan, gas. Yan, pag nasungkit nyo, i-slide nyo lang yung yun, yung pinaka-lock. Ito yung pinaka-lock niya. Tapos wag ninyong iwasan yung maikot yung pinaka spring niya kasi mababago yung align. Ito yung ano niya.
Yan, nakalas na natin lahat. Hugutin natin itong pinakatakip niya. Tapos, pag hugot nyo, dapat dahan-dahan lang kasi may matatanggal dyan bearing. Baka malito kayo pagbalik kung paano yung tamang pagkabit niya. Kaya kailangan dahan-dahan. Ito yung bearing niya. Dapat yung pinaka-flat niya nandito sa labas nakaharap. Yung pinaka-bearing niya, yan, doon nakaharap sa makina pag ganun. Tapos itong paghugot nyo, itong mahaba, yun ang nakapasok dito sa loob, itong maiksi ang dito sa labas. Baka kasi pagpasok nyo ulit mabaliktad. Maipasok nyo ito, itong nasa labas. At ganun siya. Tapos itong bearing niya, ito yung nakaharap dun. Tapos ipapasok nyo. Tapos ang kakalasin naman natin to, yan. Uh, lining, tapos pressure plate, saka lining, pressure plate, lining, yan, ganun lang siya. Basta ang unang nakakabit dito, tatandaan nyo, lining. Unang nakakabit dito sa makina, lining. Ang gagamitin ko pala na ipapalit ko na lining dito, ayan. X four Raider one fifty at Raider one two five. Yan yung pwede natin gamitin na lining ng X four. Ayan o. Pang X four, saka Raider one two five at Raider one fifty. Ito siya o. Kaso lilima lang ito, kailangan yung magbawas dito sa isa para madagdagan to ng maging anim. Ilagay na natin tong lining. Ang unang ilalagay natin itong lining. Tapos yung pressure plate. Naglalagay ako ng ano, nitong pinaka pressure plate. Yan. Kung mapapansin nyo, pag kinapa nyo siya, pag sinalat nyo, meron siyang makinis, meron naman siyang flat na parang matalas. Ito yung makinis niya, ito yung sa kabila yung parang flat siya na matalas pag hinahawakan, ito sobrang kinis. Itong flat na parang magas matalas, doon siya nakaharap sa makina. Ito namang makinis dito sa labas ng makina nakaharap. Itong makinis dito, yung matalas doon sa makina nakaharap. Alternate lang yan. Yan o, lining, saka lining muna, tapos pressure plate. Tapos lining ulit. Lining, tapos pressure plate ulit. Yung matalas doon, yung makinis sa labas. Lining. Pressure plate.
Lining. Pressure plate. Lining. Pressure plate. Tsaka lining. Tapos ito, ibalik na natin yung pinaka-pusurad niya. Yung mahaba, yun yung nakapasok sa makina. Tapos itong pinaka-bearing, doon nakaharap sa makina, itong flat dito sa labas. Ibabalik na natin itong pinakalak niya. Iwasan nyo lang mga ka-D I Y, maikot yung spring. Dapat kung ano yung pwesto niya, ganun nyo rin ipapasok yung pinakalak. Kasi magbabago yung align. Yan. Nakabit na natin lahat.